My dear, hello, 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 my dear Aries, okay? So, ang gagawin natin na reading today is para sa iyong second half of September. This is from September 16 hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading, so hindi po ito 100% na magra-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading, okay? So, let's go na tayo. Let's do this. Kuha tayo ng base card, apat na base card, and titingnan natin yung clarification card. Response, my dear, ng second half of September for you. Okay, my dear, sinasabi dito na parang, okay, may pinagdadaanan ka dito, dear, sa energy ng Nine of Wands, okay? Lumilingon ka sa nakaraan, parang may tumatawag sa'yo from the past, okay? Something. And I can feel over here, my dear Aries, na nakaka-apekto to para maka-move forward ka. Titingnan natin mamaya kung ano magiging response sa'yo, my dear, ng ating second half of September, okay? Next card, we have here the energy of the Five of Swords. Oh, abandonment issue. May mga tao ba na iniwanan ka, dear? Meron ba mga obligasyon na hinayaan ka na lang, na ikaw na lang ang mag-resolve? Okay? May mga tao na tinalikuran ka over here. So once again, yung mga kinukuha ko na card is energy mo. Okay, that's your energy. Let's go tayo, dear. Oh, what is this? We have here the Ten of Wands. Oh, parang may pinagdadaanan ka talaga, my dear Aries. Napakabigat. And at the same time, nararamdaman ko rin yung pagiging mag-isa mo dito, dear. Parang ang tahimik-tahimik ng kapaligiran. Parang naghahanap ka ng mga tao and then walang tao, okay? Even though sabihin natin, yes, mayroong tao, pero parang hindi yun yung klase ng energy na hinahanap mo, my dear, okay? Meron ka mga bagay over here. Ayan, na talagang tinataguyod mo. Okay? So, kung titingnan mo dito, dear, meron ka ditong Nine of Wands, okay? Itong energy ng nakaraan, itong energy ng past, itong nililingon mo dito, ito ang nagpapakomplikado ng lahat, my dear. Ito talaga, kung ano man tong nililingon mo dito, my dear, kung ano man tong gusto mong balikan, kung sino man ito, ito ang nagpapakomplikado, my dear, ng second half of September mo. Okay, let's kunin natin yung last card. Okay, we have here the Two of Wands. You are not decided, my dear, if <sighs> nakita mo dito you are trapped, okay? You're trapped sa energy ng Two of Wands, okay? Hindi ko ma-confirm, my dear Aries, if gusto mo ba talagang umalis or ayaw mong umalis, okay? Kasi parang sinasabi dito, you need to move forward, pero may something na pumipigil sa'yo para mag-move forward, okay?
Once again, yung apat na card na nasa table natin, that is your energy. Okay, so clarify na natin. Ano ang tugon ng second half of September sa lahat ng mga eksena mo, my dear? Paki-clarify ang Nine of Wands. Sabi ng September, we have here the energy of the Justice. Karma, karma. Okay? Karma, karma, my dear. Kung ano ang ibinato, yun din ang babalik. My dear, minsan napakahirap na tanggapin na hindi ka nakaganti. No, yung parang hindi ka naka-score or parang hindi mo man lang na kutusan o hindi mo man lang nagantihan yung kung sino man yon, okay? Pero sinasabi dito, my dear, this is energy ng karma, okay? Ipaubaya mo, my dear. Kanina ko pa sinasabi sa iyo, my dear, nasabi ko sa iyo kanina, my dear, na ang malaking magpapahirap sa iyo ngayong second half of September is yung paglingon mo dito sa energy na to. Itong pagkapit mo, my dear, dito sa energy na to. Pero sinasabi, my dear, ng second half of September 16 hanggang sa katapusan na ipaubaya mo na lang sa karma. Ipaubaya mo na lang sa buong Maykapal, my dear, ang pagpaparusa, okay, or pagbibigay, my dear, ng karapatang, okay, karapatang parusa sa taong to, kung tao man to or sa energy na ito, kung ano man tong nililingon mo, my dear, okay? Malamang maraming nangyari sa'yo, maraming ginawa sa'yo, marami kang pinagdaanan, my dear, pero sinasabi ng second half of September over here, ipaubaya mo lang, my dear, sa ating buong Maykapal, okay? So, mahirap to, my dear. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Lalo na, my dear, kung talagang nasaktan ka talaga or kung talagang grabe yung damage na ginawa sa'yo, my dear. Talagang mahirap to. It's really, really hard. It's really difficult, okay? Paki-clarify yung ating Five of Swords. Paki-clarify po yung ating Five of Swords. Okay? Ang Five of Swords, my dear, is energy ng abandonment, okay? Pinangalanan ko na to ng abandonment, my dear, kasi kung makikita mo dito, parang tinalikuran ka na, my dear, nung dalawang energy dun sa likod. And parang pinaubaya na sa'yo, my dear, lahat ng mga sword na to, which is may kinalaman sa thinking and responsibility. Okay? Let's go tayo. Paki-clarify po ang ating Five of Swords. September. Second half, we have here, my dear, energy nga talaga to ng nakaraan, okay? This is energy ng past, okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, is, sabi ng card, alalahanin mo kung bakit ka nag-umpisa. Alalahanin mo kung bakit mo to inumpisahan, kung ano man tong bagay na to, my dear. Kasi, kung maaalala mo kung bakit mo inumpisahan yung isang bagay, definitely, maaalala mo kung paano mo rin ito or makakahanap ka rin, my dear, ng paraan kung paano mo ito masusolusyonan maski mag-isa ka. Okay? Maski mag-isa ka, my dear.
Ang bigat ng energy, okay? Ang bigat ng energy. Parang binuo mo yung isang bagay na meron kang kasama and then ngayon parang kailangan mo siyang gawin ng mag-isa. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? And hindi ka maka-get over. Hindi mo ma-process, hindi mo ma-digest kung bakit nagkaganon. Kung bakit ganito yung nangyayari. Hindi ka talaga makapag-compose ng salita or ng explanation kung bakit ganito. Bakit nagte-Ten of Swords ako ngayon? Bakit natatrap ako sa isang sitwasyon na hindi ko alam kung paano ako aalis? Okay? Let me see. Clarify natin, my dear, yung Ten of Wands. Paki-clarify itong Ten of Wands. We have here the energy of the Devil. Okay? Sa energy ng the Devil. Distraction to, my dear. Expected mo na, my dear, ang second half of September 16 hanggang sa katapusan. Talagang susulupot talaga si Devil over here para pahirapan ka. Okay? And hindi to, my dear, yung typical na devil na napapanood mo sa mga TV or sa mga palabas na mayroong buntot at mayroong sungay. Minsan kasi ang devil, my dear, ay nanggagaling sa ating puso. Okay? Nanggagaling sa ating galit. Okay? So, to the point, my dear, na lumilingon ka sa nakaraan, may energy ng abandonment dito, may energy ng past sa energy ng Six of Cups, may karma na energy sa energy ng justice, meron kang all by myself na energy sa energy ng Ten of Wands and the Devil. Okay? This is not good. Okay? Kasi talagang mararamdaman mo talaga, my dear, na ang hirap-hirap maka-move forward sa second half of September. But once again, sinabi ng card dito kung bakit magiging mahirap, my dear, para sa'yo. So, you need to try. Try your best, my dear, na parang itaas na lang sa ating buong Maykapal. Kung meron man mga tao na ginawan ka ng hindi maganda, kung meron man mga tao na parang nagdudulot kung bakit ka nagkakaroon ngayon ng Ten of Wands, kung bakit ka naghihirap, kung bakit ka nagsasakit, kailangan mo, my dear, itong bitawan. You don't need to entertain them, my dear. Hindi mo kinakailangan bumaba sa level nila, my dear. Hindi mo sila kinakailangan patulan. Hindi mo kinakailangan ilagay sa kamay mo, my dear, yung justice, okay? Kasi sinasabi ng card over here na makukuha nila yung karapat-dapat na parusa sa kanilang mga action. And kung makikita mo dito sa baba na to, energy ng justice, energy ng Six of Cups, and energy ng Devil, okay? Kung sino man tong devil na to, definitely makakaget siya ng justice, my dear, okay? Makakaget siya ng karma. Kung ano yung ginawa niya sa'yo, my dear, meron yon karapatan na parusa. Okay? So then, stop wasting your energy. Huwag mo sayangin yung energy mo, my dear, sa kaiisip ng kaiisip or katatanong ng katatanong kung bakit niya ako iniwanan, bakit niya ginawa sa akin to, bakit ganito, bakit nila ako pinahirapan, kahit anong scenario, my dear. This is a general reading. So, medyo nilalawakan ko yung reading, my dear. Kahit anong ginawa sa'yo, my dear, maniwala ka. May katumbas na karma yon para doon sa tao o doon sa energy na gumawa nun. Ang gawin mo, my dear, is mag-focus ka na makamove forward ka and i-program mo, my dear, sa isip mo at sa puso mo na kaya mo ito. And once again, sinabi na rin kanina, alalahanin mo kung bakit ka nag-umpisa. Alalahanin mo kung bakit mo inumpisahan tong bagay na to. Bakit mo ginustong umpisahan tong bagay na to? Kung ano man tong bagay na gusto mong mangyari, okay? So let's go tayo, my dear, sa last card. Ano kayang hidden message mo? Okay, let me see, my dear. Anong reaction ng September second half sa Two of Wands? We have here the energy of the Six of Swords. Mahirap man, my dear, pero you need to move forward. Ikalma mo ang sarili mo, my dear. Sometimes, you just need to take a risk. Okay? Minsan, kailangan mo lang talagang <laughs> tumalon dyan. Okay? Rather, may stuck ka sa isang circle. Okay? Paulit-ulit lang. Repeated cycle. Okay? Kaya mo to, dear. Kaya mo to. At kakayanin mo to. Okay? Lumayo ka. Kung titingnan mo dito, my dear, lumayo ka kay Devil. Layuan mo siya. Okay? Mahirap man siyang layuan, pero layuan mo siya because hindi mo siya deserve. Okay? What is the bottom deck of the card? We have here the energy of the Hierophant, Spiritual Awakening. Kanina pa natin to, my dear, pinag-uusapan, my dear. Hindi natutulog. Hindi natutulog, my dear, ang ating Hierophant or ang ating buong Maykapal. Alam niya lahat ng nangyayari. Alam mo, my dear, ako naniniwala ako na minsan pinababayaan lang ng ating buong Maykapal na mangyari ang mga bagay-bagay kasi yun yung guhit ng palad ng tao na yon. At sa kasamaang palad, kasama ka doon sa guhit na yon. Ibig sabihin, parte ka. Kumbaga sa isang script, sa isang pelikula, parte ka doon sa script na yon. Parte ka doon sa kwento na yon. At hindi mabubuo, my dear, yung isang pelikula o yung isang movie kung wala ka. Although hindi mo gusto yung role mo, although hindi mo gusto, my dear, yung ginagampanan mo, my dear, dito sa buhay na to o dito, my dear, sa eksena na ito. Pero you need to accept. Kasi, my dear, may dahilan kung bakit nangyari ito. Hindi ito aksidente, my dear, na nakita mo tong tao na to or naging part to ng buhay mo. And then, ito yung naging ending ng relationship ninyo. Okay? Ito yung naging ending ng connection ninyong dalawa. Okay? So, sabi ko pa nga minsan eh, kung ako ang magiging dahilan para makumpleto ko ang karma mo, malugod ko itong tatanggapin. Isa pa, my dear, sa sinasabi ko lagi, Ibigay niyo po sa akin, mabuti man o masama, mabigat man o magaan na pagsubok. Isa to sa mga parte ng dasal ko. Pero ang isa lang pong hinihiling ko is bigyan niyo rin po ako ng lakas ng loob na paglabanan kung ano man tong ibibigay niyo sa akin. Lagi ko tong dinadasal, my dear. Okay? So, my dear Aries, ito ang iyong reading para sa iyong second half of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.